Pinagtawanan lang daw na itong si Marcos Jr. etong si Bato de la Rosa. Dahil sabi nga ni Maharlika, dapat daw ang kanyang best resource person dito sa ginagawang investigasyon nga ng committee na si Senator De La Rosa tungkol sa alleged leaks between or within the Philippine Drug Enforcement Agency. Dapat daw ang pinaka-ideal na resource person ay si Marcos Jr. mismo. At nang tanungin nga tungkol sa komento or kinuha na ng komento ng media itong si Marcos Jr. ay natawa lang <laughs> daw. This was the chief executive's comical response when asked by media to comment on the matter in an ambush interview. Nauna na pong napabalita na yung Maricel Soriano na sangkot nga dito sa PDEA leaks na ito ay kapangalan lang daw ng artista na si Maria, na si Maricel Soriano. Ay kung totoong ganun nga, ay talagang malaking kahihiyan ito para kay Bato de la Rosa. Akala siguro niya si Bato, hahangaan siya sa ginagawang investigasyon na ito. Pero alam natin na may or pansariling interes pa rin ang iniisip ni Bato. Ayan, tuloy. Parang ibinalik na si Marcos Jr. Sabi niya, "I won't even dignify the question." Kasi nga, sabi ni Bato de la Rosa din, "I won't even dignify your statement." Yan naman ay patungkol kay Senator Trillanes dahil nga doon sa statement na posibleng maaresto na ng ICC si Digong very soon or ngayong second quarter of the year. Alright, ito yan. De La Rosa is set to hold his second hearing on the controversial issue ngayong or bukas, May 7, and has invited former Marcos supporter turned critic, political vlogger Maharlika and veteran actress Maricel Soriano. Yon, tingnan natin ha, kasi yung balita nga na kapangalan lang daw at posibleng kapangalan din lang daw ni Bongbong Marcos yung nasa document na yon ay tignan natin. Dahil dyan, masusubukan talaga kung ano yung totoong intensyon na si Mr. Bato de la Rosa sa kanyang investigasyon na ginagawa. Sino ba ang posibleng mapahiya dito? Wala na pong iba kundi si Bato de la Rosa. Okay, good luck.